Himas rehas ulit ang isa sa most wanted ng Quezon City dahil sa pagtutulak ng droga, pero todo tanggi siya sa krimen. Magbabalita si Ian Suyu.
Hindi na nakapalag ang lalaking ito nang hainan ng warrant of arrest ng mga pulis sa loob mismo ng kanyang bahay sa Barangay Holy Spirit sa Quezon City. Si alias Jolo, 23 anyos, isa palang tulak ng ilegal na droga. Ayon sa QCPD Station 14, September 15 unang nasakote si alias Jolo sa isang buy-bust operation. Agad namang nakapagpiyansa ang suspect sa halagang 40,000 pesos. Pero hindi umano ito sumunod sa mga requirement na binigay sa kanya ng korte.
Nag-plea bargaining siya doon sa kaso na yon. Ngayon, napagbigyan siya ng makapag-probation, nakapagpiyansa siya. Subalit hindi siya umattend ng drug dependency evaluation na nire-required ng korte.
Pero ito ang sagot ng suspect.
Hindi po totoo yun, sir, na nagbebenta ako, sir.
Hindi ka raw uma-attend sa mga programa sinabi ng ng korte.
Wala, hindi. Hindi ko po alam, sir, na may ganun pa po silang ano, sir, eh. Kung alam ko naman, sir, pupuntahan ko naman po yun, sir.
Pero sa record ng mga pulis, tinuturing na ikaapat sa top 10 most wanted ng istasyon ng suspect. Dati raw nagtutulak ng droga ang suspect sa mga kalapit na lugar. Sa investigasyon, lumalabas pa na dalawang beses na siyang nahuli noon dahil sa pagsusugal.
Diyan lang din siya nagtutulak sa area nila ng Holy Spirit at mga parokyano nila, yung karatig barangay nila. May katabing barangay na malapit lang tayo, yung Barangay Commonwealth.
Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.